Hi guys! Papunta kami ngayon ng C D O.
Ay, mata.
<laughs> Bibili ng halaman.
Mayaman!
Mayaman!
Lamborghini, Bumblebee.
Malapit na kami guys. Yan si Madam Blue sa front seat. Tira ka, Jela. Nagutoma.
Gutom naman na. For
Gutom ka?
Jollibee ba?
Tana.
Moagi mig Rio, kilid ra.
Mo na sa Dana.
Nawala na kami guys.
Ah, dili na diya kay dito ba kanang pakanan man. Ah, dito ka to siguro.
Namang ito na discussion ay no nga ba kanang motor.
Una, ingat. Salamat ya ha.
Thank you, ya.
Unahan ta, unahan.
Thank you.
Sa U S C P daw.
Nawala na ba ang lahat?
Salamat.
Sa U S C P.
Ato na car wash.
Carabao Grass ba? Mao lagi to siya, may gani.
Ah, si sir.
Balik tayo.
Pulis Malaysia.
Ah, to. Balik tayo.
Uy, pulis pa na ito.
Ha?
Pulis na ito si Rio.
Dito lagi tapayo.
Mag-unsa na to sa sementeryo, amo mo ni ilubong. <laughs> Amo yung balay yun.
Nawala na kayong na, grade one pa ka adto no nga gilakaw ka
Cemetery mag
So, yung ginata cemetery.
dadto.
Ah, wala mo ko ba to?
<laughs> Wala pa ko ka ba dadto.
Hindi kita mauli kita. <laughs> Dito ta mga waspan mi. Bye bye.
Pwede asa to inyo dyan katong na cemetery din dito sa ha?
Saan na to?
Dili oy, ito inyo balay ba?
Makatawag sa lakaw. Lagonglong.
Lagonglong.
Expert die.
Hinahanap namin yung daan. Papuntang
Wala mo ning M-core.
papuntang Bermuda Triangle.
Ano M-core ah? Ba ba sa M-core?
Sa sabay lang.
Pagawaan ng Efficascent.
Ano sa?
Efficascent diya.
Ha?
Pagawaan.
Eh nga, ikot nga ito yung sinasabi.
Diri po ang
Nara oh.
diri po ang Lucky Cat Pet. Sa bungan.
Dito yun.
Ay nara oh.
Nakabot na gid. Diyan, diyan nga.
Ah, dirito.
Kasi ngalan nani be, kasi ngalan nani. Kana, kani, kaning Margoso nga gagmay.
One.
Yes!
Ibutang sa Margo sa kuan.
Ah! Limot ko.
Na sa sa sa. Ibutang sa Munggos.
Ah, oh, sa Monggos.
Waling-waling.
Dili.
Dili.
Muling.
Ah, kara, uh,
Labi ba unod adto niya? Lami
Kabaring!
kabare.
Lami ang unod adto. Wala kay pag kuan Margo.
Kabare.
Daan kami maliit na daan.
Pagi sa siguro si Kuya ito mag.
Lagi?
Private road, don't block the driveway.
Ay, nara, nara. Muna katong kuan.
Diretso ala dito.
Nara, na disgrasya. Nara. Kani.
Ah,
Disgrasya sa
Just ko nung
Ibabalik na namin si Uyong sa kanyang lugar.
Dini kayo tigaan sa
Dito lang.
Tagaan mo sa isa.
Hindi na po niya maalala kasi bata pa kasi.
isa ka adlaw ay isa ka gabi diri sa ta magstay. Okay ra?
Uy, bakit?
Ato dapit ko.
Dili sulod, dili kali. Na dili.
Sunod na niya. Dito na yon.
Sunod niya, dito din sunod na niya.
Ang hindi, wala na siya na maligya ba?
Nara ha, nara man ha, naa pa man.
Ako na tanaw tanaw gali tanaw.
Pero diri man to napit.
Nara ang Carabao Grass nila.
So, iya, pakwaon?
Dili na oo, kuan na pa nila.
Na ito kami kay nanawag mo pinadto, wala mi contact sa limot. Ang dapat di sa ba daan no.
By square ba ito yung papalit?
Oo, oh, pag-abot ko na mo kay naka-ready na
Kita kayo.
Anaon pa nila.
tanan. Atay may pananawag dito di ay.
Ay mo to silang auntie oh, tas auntie oh.
Asa na?
Tanaw ilang ko ano.
Nara, nara.
Ito yung negosyo nila o ganyan. Ito nga, ganyan nga ang bilhin natin.
Diri naman ta.
Hindi na.
Ah, diri na.
Yan mo, oh.
Baking tadaan niya.
Yan mo, ganyan oh, ginawa nila.
Mga law sa siguro tayo.
Laog ta oy.
Ala, si Ante!
Wala number daw.
Ikaw ta magipalitan sa una te? Dili uy. Dito man to ha.
Nanguha man to sila.
Namo to'y bata niya.
Carabao
Sa inyo ada?
So, andito na po kami sa
grass ba?
Gras?
Igpit of Paul. Bibili kami ng
Pila ka buok?
Duha ra ka buok.
ay under mo. So, ilalagay natin sa
Kadaghan nyo doon.
Hmm.
laguan pa. So, ayan po yung may-ari. Hello, auntie.
Baligis lang.
Lagsik imong tiil bro. Ito, oh. Tanong, eh.
Asa?
Tara. Di ni tao day yawa kay
Gamay mo di ay. Ato na dito mo guys. Ito.
Sa ilang Bermuda ha.
Blow grass.
So, ayan po yung
Ito man.
Pila rin mo inyo ka dito ta tanaw to sa stickers.
Dagan te.
Ito, pikas. Tatawa to, pikas kita.
Mga worth two thousand.
Ilang?
Kato na to mo, kato dito, pwede to, mga kasi pwede to.
Asa man?
Ito ay. Yung giagian.
Ay kato dito oh.
Kato dito, dir ta gid.
Oh, dagan ito.
Dagan man to.
Ay sa una mo nanawag mo beto di ay gipa-prepare na daan.
Namo to'y bata.
Tapos nagdugang lang dayon ng kakuan naman to.
Dili to mga titanos ani.
Naka-blocks na. <clears throat>
Bayot ilang iro gasi. Wala na yung Bermuda? Wala to siya dito.
Ito unahan.
Ako na na siya.
Naman po dito sa unahan. Oh. Kay kusot on kuan man gud progress man gud kusot on Bermuda.
Mura ko ani. Dahil.
Ato pino daw.
Katong pino.
Kato pino dam.
Ila ni ila
Pino.
So, pino ba, pino?
ni Tonton layo makayo eh.
Pino man pa mo gito paragdas.
Mugay lang tila lang.
Kung sa amo sa balay, pino kayo. Last nga napalit.
Dito lang tila lang oh, pino man to na.
Paano malo magod pino man to magi.
Asa to yung gilukat dito?
Pino. Pino good. Yaw na pagkanggang na siya. Mura ba siyang kuan?
Dito oh, lang tila lang.
Nalusyang ka, Madam Lo. Madam Lo, nalusyang ka.
Dito no?
Mura kag guitar sa driver.
Nalimot ka?
<laughs>
Ito na sa keto eh.
Dati to baka nga to, Jig.
Naki lagi kita.
Kita mo to ato.
Sila Bimbo ra day na si Bimbo, ah, Ma'am C J, ikaw, ako.
Dato no. Wala mo si
Na, ah, Ma'am C J ito.
Was wala.
Mas nito di karon. Okay na sa kito.
Panlang siya na
Dugay naman ko na sa pero nagduhulo mo ng tubig ba mo tao pundro mo tubig oh.
Ayan guys. Hanap kami ng
Pwede na yapon diri pa parking oh ano kung daan mo.
Dari pa parking, dari pa parking.
<laughs> kagamot na.
Nagkagulo ang mga tingog.
Dari pa parking kang.
Naghahanap ng mas pino daw. Kasi hindi pa siya kuan. Yung iba kasi parang malaki yung gra- grain da.
Jing. Asa ba ang kuan mo? Dito ba ba?
Ah, mm.
Sa dalan.
Asa ngalan ni J- Julius dire? <laughs> Charot lang.
Papasok tayo.
Dili.
Para sa ilagwa.
Tigi shortcut ka ti ay.
Ganda at ikaw. Ano di?
Kamo na diha te?
Abi ko tingin lang kala bakay bakay ko nimo. Ilang dili.
<laughs>
Nadyo nadyo sayal karon nga daghan ang musik.
Ha? <laughs>
Ay, may mga E R.
Lagi marsiko.
Agan.
Dami E R.
Tulad nito guys, ito yung Carabao grass. Yan. So pumipili pa siya ngayon kung anong maganda na ilagay sa farm. Ang Carabao grass ba o Bermuda? Yan mga Bermuda.
Dagan gyud ko naman ko dito tabok.
Kani lang sa available. Kani.
O kani ka na
Kana ra, kana.
Pwede ka pag apil yung mga kahoy ah. Oh, kanina lang. Apil dito.
Kanina lang.
Si Milia to ninyo Kato si Milia to dito.
Kato dito, si Milia.
Kumbaga nga ayaw mo dito siya no. Kanina lang.
Kani ma.
Kani siya.
Kani.
Ah, abot ni ma. five hundred. Naban apil Bermuda dayon. Amanggay apila. Bermuda kani si Milia gyud Bermuda dili.
Baligya na.
Ano na lang.
Oh, kani. Isa ka po.
Nga worth two thousand.
two thousand pieces. Oh, kwarta.
Pesos, two thousand pesos.
Ah. Unsa din nila one two pieces?
Oh, by pieces.
One two kabuok dili ang
Ah, one two kabuok.
One two kabuk nakuha ni.
One two.
Oh. Eh tag pila ang isa? four. Tag four di four thousand. Ah, okay. Mga worth two thousand lang.
Ah, Lisa. Para sa Lisa. one thousand lang kwarta. Ah,
two thousand.
two thousand niya.
one thousand yung kwarta.
two thousand.
two thousand yung kwarta.
Divided by four. four. four ba? four two isa, di ba? Kali siya.
Lisa, tawag ka. Lisa ka.
Pero manipis pa yun siya. Hindi pa siya.
Okay naman gina ino itaod kay dili na mga patay. Diretso na siya.
Really nice no.
five hundred.
five hundred ka kwan.
Pieces.
five hundred pieces.
Times four.
Divide by four.
Divide by four.
Para sobra. Sobra na five hundred ang grass. Kana ra. five hundred sobra na five hundred.
five hundred ang grass tapos ito na yun, one five.
Ikaw bang magbabayad?
Gina.
Ikaw ang magbabayad?
one, two thousand.
Oo.
Ang Bermuda.
Narak mo, madam. Madam, narak mo. Madam. Madam. Madam Bruno.
Ato sa mga sa July.
Ano masasabi mo kang ano, yung damit mo, ang daming ano silo.
Ayan, so babayaran ng madam.
Bibili ko na itong lupa kasi dito ko ililibing si...
One hectares ba?
Ala, nagkabayaran na.
Nagbayaran na sila.
one hundred eighty thousand.
Hala.
Ala, bayaran na talaga.
Bayaran na po sila.
Ala. Ala, so abangan kung aanhin ang lupa.
Oo.
one hundred eighty thousand.
Pila?
one hundred eighty thousand.
Ito po yung nabili kong lupa.
Square meter.
Oh,
Ito yung bago kong lupa na nabili.
Ala, may lupa na.
So guys, bumili ako ng lupa. So ito yung space ng lupa.
Ayan, ito lang po, ito lang po.
Para pag nag-picnic kami dito sa Maigpit o Paul, dito lang, magbanig lang.
Ayan. Ala.
It's a eighty
Na ganito ako kasi daghan kay Morsiko.
Kasi baka nga, tanawa.
Bakang tanawa.
Ang gabaan, bukman.
Tara na.
Uy, sa dunya nga namalit ba?
Gali. Guys, nandito kami. Kakain muna kami kasi nagkuhan pa sila. Saan nang naghanap pa gali sa nagkuhan pa sa sa grass?
Binungkal pa nila.
<laughs> Oo, binungkal or sa ba? Sabi basta. Ayan, so kumain kami muna. Kumain muna kami kasi nagutom na ang mga Barbie lot. Barbie.
Barbie la. Barbie la.
Ayan guys, so nandito na kami ulit. So ready na yung kuan. Ay, hindi pa pala ready lahat. Nice guys. Ito yung mga binili nila. Carabao grass tsaka yung Bermuda.
Ay, ito sa taas.
Half Bermuda and half Carabao
Eh, ayan guys, dito na lahat ang Carabao grass at Bermuda. Pauwi na kami.
Kilalahin din nila yellow ang
Ang yellow, Carabao grass.
Bermuda ang red.
Oh, Bermuda.
Nay uban red nga ako.